So mga paps, uh, magandang hapon. Uh, mangunguha ko ng ano, talbos ng kangkong. Dito lang sa ano, sa may baba ng kabahayan. Diyan. Diyan lang naman eh, mga may bahay na yun dyan sa amin. Oh, kuha ko ng kangkong dahil parang bet ko mag-ulam ng kangkong. Yung salad, salad na kangkong. So ito nga, at uh, papunta na nga ako kung saan ako kukuha ng talbos ng kangkong. Malapit lang naman, tapos yan, nakabotas tayo nga dahil nga umulan, uh, nag-uulan-ulan dito eh, kaya nagbotas din tayo. Oh, titingin tayo dito kung may mga magagandang talbos. Oh. Oh, dayo, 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 dayo. So, bari, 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 bari. Kasi hapon na nga. Sana magaganda yung mga talbos ng kangkong. Oh. Ya, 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 ay, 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 madulas, madulas. So, yan yung mga paps, yung mga talbos, oh. Ang maganda naman. Ha, tatanggalin natin tong botas at lulusong tayo. Ayan.
Ayan na nga, nilabas ko na nga yung mahiwagang plastic. At binaba ko na nga rin yung cellphone ko dahil wala nga sa akin nagbibideo dyan at ako lang nga mag-isa. Inuumpisahan ko na nga namitas ng ano, uh, balangig o sa kangkong sa Tagalog. Hindi naman malalim yung tubig dyan, uh, hanggang lagpas tuhod lang. Alam nyo ba yun, kinakatakutan ko yung makapitan ako dyan ng linta. Nakapitan naman ako ng linta, kaya lang yung bigla ang kapit ba. Yung magugulat ka na lang pagtaas ng paa mo, meron na palang lintang nakakapit. Umakyat na nga ako dyan at ayan, kasi nga naubos na nga yung banda doon, kaya kinuha ko na yung cellphone ko at nilapag ko ulit. At sinimulan ko ulit siyang mamitas. Buti na nga lang at hindi na-sprayan tong ano, uh, kangkungan. Buti na lang at hindi pinakain sa kalabaw at inisprayan, kasi minsan pinapakain sa kalabaw ito at ini-sprayan. Kaya natsambahan ko na maganda yung talbos niya. Nag-iisip kasi ako ng mauulam kanina. Eh biglang pumasok sa isip ko na kangkong yung ulamin at isasalad ko na lang. Kaya nga yan, dali-dali akong bumaba at kumuha ng kangkong.
So, yung mga paps, yung ano, mga kangkong yan. Yung kangkong. Tignan yung pinagkuhanan ko. <laughs> Na ano, naluglog. Maghugas lang ako ng paa. Yan, hugas tayo ng paa.
Dito talaga pag ano eh kailangan mo, pag kailangan mo mag-ulam ng kangkong, yan, yan, maraming kangkong. Libre lang. <laughs> Kung nandiyan ka lang sa, kung nasa Manila lang to, ay sigurado magkano ang isang tali. Tapos kakaunti pa, kulang pa. Eh dito marami. Sasaladin ko to. Yan. Ito yung mga nakuha ko mga paps. Yan. Okay na to, marami-rami na to. Ngayon ay uwi na ako. Yun lang. Ganun lang kadali. Mga abaw. Aba ni Sane. Siyan, ayun, balangig pa yung mga paps. Yan nandyan. Balangig yan. Yan. Tapos ayan, bukid. Taniman ng palay. Ayan mga paps. Uwi na nga ako. Ayan oh. Parang gusto ko kasi ano eh, mag-ulam ng salad. Salad na kangkong. Hindi lang naman kamuting kahoy yung pwedeng saladin. Pwede rin ang kangkong. So yun, ganun nga lang kadali kumuha ng kangkong. Lulusong ka lang sa tubig. Buti na lang at walang linta. Ay sigurado pag may lintang kumapit, ay takbo ah George. Nakakapitan naman na rin ako ng linta, kaya lang siyempre pag yung nagugulat ka, nakakaano, katakot.
Ito na nga paps yung mga talbos ng kangkong na nakuha ko. Ayan, napakuluan na natin ng tubig yan. Siyempre, hinugasan ko rin yan bago ko pinakuluan. Hindi ko na nga lang na-videoan. At ayan na nga, ah, nagbabalat na ako dyan ng sibuyas. Isang buong sibuyas nga nilagay ko dyan. Hindi naman kalaki yan, yung sakto lang. Siyempre, pagkatapos balatan, eh, hiwain natin yan. Lalagyan ko pa nga ng kamatis sana yan, kaya lang eh, wala palang kamatis. Kaya yan, sibuyas lang. Pero kahit wala namang kamatis, eh, goods yan. Masarap pa rin. At dyan na nga, eh, nilalagyan ko na nga ng betchin yan. At ayan na nga, dinukot ko na nga dyan yung betchin. Tapos ayan, binudbud ko sa salad na kangkong. Siyempre, pagkatapos ng betchin, eh, ang sunod naman ay kinuha ko yung bagoong. Ne, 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 sobra yung pag-alog mo yan. Tama ba yung alog niyan? Sus, sarap. Pagkatapos ka natin alugin at ayan na nga, Ah, binuhos ko muna sa kutsara tapos ayan. Mga tatlong kutsara yung nilagay ko dyan pero hindi naman siya sobrang ano, punong-puno mga paps. Yung sakto lang, sakto. Siyempre pagkatapos naman ng bagoong at ito nga merong dalayap, yan. Hindi ko alam kung anong Tagalog dyan eh. Hindi naman siya kalamansi mga paps. Kamag-anak siya ng kalamansi. <laughs> Tapos ayan na nga, piniga ko na nga yan. Inano ko pa nga yung buto niyan para hindi sumama. Pasensya nyo na dyan at nakahubad ako dyan mga paps dahil yung damit ko eh basa. Bali yan nga yung kalahati nilagay ko. Tapos yung isang hawak ko eh bali buo pa yan. Para pag kulang yung pang-asim ko eh may pandagdag pa ako. Yun nga, meron nga nalaglag na mga buto ng kalaman ng dalayap kaya ayan, tinalis ko. At ayan ang sekretong pampalasa, ang mekos-mekos. Ayan, minekos-mekos ko na dyan insan. Pero kakaiba yung mekos ko dyan mga insan. Yan, ah, bali dalawang daliri lang. <laughs> Ang arte mo George, yan, ilaban mo. Laban ko ah. Diyan nga eh, medyo mainit pa lang. Kita nyo naman yung usok dyan mga paps. Kaya kakaano ko lang kasi yan eh. Kakatanggal ko pa lang sa tubig. Siyempre pagkatapos kong naimekos-mekos yan, eh yan, tinikman ko na. So yun, swak. Sakto yung lasa niya mga paps. Kahit tikman mo pa. At ayan na nga, so hanggang dito na lang.